Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapapilipinas man po kayo or mapaibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na po guys ang ating mga O F W, ano man, ano man po ang inyong mga trabaho, saan bansa man po kayo, ay mag-ingat-ingat po kayo dahil higit sa lahat, isipin po natin may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay sa atin sa Pilipinas. Ganon din po ang ating mga ate, mga mami, mga kuya, mga daddy sa Pilipinas. Mag-ingat din po kayo dyan sa Pilipinas dahil tayo po ay higit sa lahat, kailangan pa po tayo ng ating mga mahal sa buhay, no? Na makasama tayo. Kaya ingat-ingat po tayo sa araw-araw na lahat. Dito ngayon may bibigyan po tayong reaction video. Pero bago po tayo magbigay ng ating reaction video, nais ko po muna suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag. Ito po guys, ang mga Matubang family ay wala pong hinangad kundi ang makatulong po sa kanyang kapwa-tao, lalong-lalo na po sa ating mga senior citizens dyan po sa Pilipinas, no? Dahil dito nakita natin, no, na ang pabahay ng, ng Kalingap ni Kuya Val, ang pabahay ng Team Kalingap ay nasa one hundred ninety-four na po. Kaya hindi na po ito basta-basta na lamang pabahay ang nakikita natin, di po ba? Kaya sa bawat po video upload nila ay huwag po tayo mag-skip ng ads. Um, supportan po natin all the way ang kanilang mga videos dahil so hindi po natin pag-skip ng ads ay nakakatulong po tayo sa kanilang mga video upload. Ganon din po. Makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Pasama niyo na rin po si Ate Yolly's Vlog sa inyong mga subscription. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa about video upload din po natin ay ma-notify din po kayo. So let's go, punta po natin dito ang ating mga video clips muna na nakuha. Walang iba sa live po ng ating langga, di ba? So let's go, samahan niyo po ko guys.
Nag-edit po siya. Naghanap buhay po. Ayan. Yeah. What daw nandito ka? Nag-away ba daw tayo?
Ay, hindi po.
Hindi po. Bakit daw nandito ka sa gilid-gilid?
Nag-edit po ako.
Naghanap buhay po siya. Midas Ninang's Vlog.
Nag-edit po ako kaninang vlog po namin. Shout out, ma.
Wow.
Parang mukha naman ako dyan nanay.
Then, good vibes lang po tayo mga kalingap. Sinasabayan lang po, uh, sinasabayan lang din kami ni Puti.
Hindi mo niya santol. Ayan o, pakita ko isa.
Ah, kanina yun ka? Ah, dahil, dahil. Nag-away naman si Roel at Reychelle kaya wala dyan sa video niya. Wala.
Dati po.
Grabe po. Di man po. Hindi lang kami na hindi lang kami nagsama po ng ilang minuto.
Naghahanap buhay lang po ako. Hindi po na ako.
Sabihin niyo po, nag-away niyo na po. Nag-away po kami. Nag- Nag-edit po yan, mga kalingap. Mahilig mag-imbento mga tao, walang isip. Sabi ni It's Me, Ellen.
Hindi po kami nag-away.
Oo naman. Bakit naman po kami mag-aaway? No? Mga bata lang yung nag-aaway. Hindi na po kami aki.
Maakyat ay dito.
Ano lang yan sila, no?
Oh, yes, yes.
Tinatapak-tapakan. Ay, kawawa naman.
<laughs>
Kawawa naman kayo. No?
Kaya wag po tayo maging bitter.
Oo.
Kaya,
Mga utak munggo daw. Uy, grabe man po kayo.
<laughs> grabe, di ba po?
Ang liit nun. Ang liit nun.
Ampalaya lang.
Ang palaya lang para ano, medyo sweet ba?
<laughs> Para medyo sweet.
<laughs>
Medyo may kunting love.
Oo. Kasi isa din sa ano, nutrients ng ampalaya is na papadagdag ng dugo.
Oo.
No?
Yes. Healthy din yun.
Oo, healthy. Matalino talaga si Langga Reychelle, sabi ni Willin Valencia. Ay, syempre, with the highest honor yan, mga kalingap.
Ay, computer.
Baka, baka nakalimutan niyo po. Ay, ang ampalaya kinakain, hindi inuugali. Ay, tama po, no?
Yes.
Mas maganda kung kakainin po ang ampalaya.
Oo.
Wag, wag niyong ugaliin, no?
Mas maganda kung kakainin.
Wag niyong gawing ugali niyo.
Mm. Kainin nyo.
Mas maganda kainin, may sustansya pa, masustansya pa.
Kainin nyo, wag nyo ma- Oo. Kainin nyo, wag nyo gawing ugali.
Mm. Kasi nakakaano yan.
Nakakadagdag pa yun ng kaswitan.
Ginawa nilang issue ang Blue Hearts dahil dya, daw dyan kayo nagkakaroon ng bangayan. Sabi ko kayo, ko kaya kami nag-comment ng Blue Hearts kasi maraming toxic sa comment section, kaya instead na sagutin namin Blue Hearts lang.
Yes, blue hearts lang. Uh, imbis na ano, patulan nyo, wag na.
Oo. Oo. Nasa tao lang naman yung mga kalingap, paano nila i-approach, paano nila uh, bigyang meaning yung mga Blue Hearts, Blue Hearts na yan.
Yes.
No? Halimbawa, mayroong isang bashers, binabash po ang ganitong tao. Tapos yung nireply mo doon is Blue Hearts lang. Ano bang masama doon? Diba? Wala namang nirebat na negative comments din, no?
Walang masama doon. Nasa tao yan.
Nasa tao yan, paano nila ano, tanggapin or paano nila bigyan meaning ganitong mga mga kulay-kulay na ito.
Wala naman masama mag ano ng kulay.
Wala po. At isa pa, wala po sa kulay yan mga kalingap, no? Kung talagang bitter po kayo, kung talagang supportive talaga kayo, Nagbibigay talaga kayo ng oras para panoorin ang bawat isa, no? Kaya po, sa amin, no?
Yung walang pinipili, lahat suporta.
Yes.
Hindi yung may masasabi pa. Kung ayaw nyo po, wag po kayo manood yan.
Kainin nila ang ampalaya para magamot ang kanilang diabetes. O, wag ugaliin mga kalingap, ha? Ha? Yan po.
Ugaliin.
Uh, reminder lang po namin sa inyo.
Wag ugaliin para laging maganda. Buhay.
Mm. Uh, always blooming like Reychelle.
Oo.
Oh.
Dapat laging blooming. Eh, dahil sa mga basher, nagiging blooming.
Oh, mga bashers, tingin kayo sa salamin, please. Oh, may ganyan yung, kamu- yung mukha nyo kung magpatuloy kayo sa pagbabash.
Oo nga. Huwag kayong ganyan.
No? Tingin kayo sa salamin ngayon, mga basher kayo. Kung mga negative, ano kayo, negative uh, thinker.
Oo nga. Bago po kayo mambash, siguraduhin niyo po muna yung sarili niyo perfect.
<laughs> Yeah. Bakit ang Purple Heart sa kabila walang issue, tapos sa racial issue, asang justice? Sabi, okay lang naman, no? Uh, lahat tayo, may karapatan tayong sumuporta kung sino ang ating susuportahan, no?
Na tayo. Yes. Kung ayaw niyo sumuporta.
It's either doon sa Edrica, yes, support, support kami sa Edrica, no?
Ay, oo, oo, support.
Kasi nga, part yan ng Kalingap, mga Kalingap, no? Part yan ng uh, beneficiary ni Kalingap Rab, no? Pero ang ano lang, yung mga tao talaga na nagbibigay, nagbibigay ng mga ano, halimbawa, negative na mga kahulugan, no?
Mga tao lang. Wala namang problema.
Dinidivide nila yung mga tao. Mga tao talagang walang ginagawa kundi yung, halimbawa, uh, bibigay ng mga stress na sa mga viewers, tapos, uh, nagbabash. Isa yun sila mga kalingap. Kaya po sa amin, kahit anong mga i-comment nyo dyan ng mga hearts, no, anong kulay, di ba ga?
Oo nga.
Kahit anong kulay yan, ma-purple man yan, pink, ano ba yan, black, okay na okay yan mga kalingap.
Oo, pink, green, black, red, blue.
Wala po yan sa kulay po ng puso, kundi nasa loob ng puso. Dito siya ngayon.
So, yun naman guys, no, narinig nyo na, nakita nyo na ang ating video clips na nakuha natin sa live ito, no, ni Roel of Malalag, kung saan ay nasagi po yan na napanood ko kanina, no, na laking tuwa ko to, sobrang tuwa ko dyan na kay Justino at saka kay sa love team ng The Rock. May love team ngayon ang The Rock na Jipoy, no? Si Jipoy. Na uh, meron palang totoo pala yun na grabe, si Puti, no? Medyo nagtampo, medyo nasaktan, kaya na medyo na sobrang tuwa ko dun kanina at nakakataliw. Nakakatuwa naman si si Juday na walang iba ay si Hazel, no, na siyang sumayaw dyan. At yun nga si Trixie. Pero hindi po ito guys ang ating re-reaksyonan. Ang reaksyonan po natin dito tungkol po, bakit po ba hindi maalis-alis ang mga basher? Di po ba si Kalingap Rab ay nagsalita na po ito, nag-live na, no? Si Kalingap Rab tungkol dito sa love team about Rochelle and Edrica. May kanya-kanya po ito at kahit na nakita natin nakaraan lang, nakita natin na kahit na si Joy Diwata ay nagsabi na Huwag na sanang i-compare, no? Dahil may kanya-kanya po sila angking ganda at kanya-kanyang pag-uugali, di po ba? Kaya sana maging masaya na lang tayo kung sino ang ating mga sinusuportahan. Maging masaya po tayo, huwag po natin ugaliin ang mambas, no? Dahil hindi po maganda yung nambabas tayo. Dito nakakatu-, nata-, natawa talaga ako dahil ta-, natatawa ako dito guys dahil sa reaction ni Rochelle, <laughs> no? Ang sweet ni Rochelle mag magmukha niya. Kaya ito, no, nakita natin dito guys, may nag-comment pa rin dito na na um, bakit pag kayo ang, pag Rochelle ang nireaksyonan ng mga reactors, ng mga ginawa, ginagawa ng reaksyon ng mga reactors, ang lalaki ng views. Yes. Alam nyo, di ba, nataw, uh, sagot dyan ni Roel at ni Rochelle, hindi din nila alam. Ito po, uh, real talk ang pagsagot din natin dito, no? Real talk as uh, Ate Yolly na reactor ng isang, ng Kalingap, ng Team Kalingap, mga pioneer reactors po kami, no? Dahil mga, mga nauna kami mga reactors dyan sa, sa Kalingap, na kahit na wala kaming views, tuloy-tuloy lang. Um, unang-una guys, ay inaamin ko, as inaamin ko rin si Ate Yolly, um, marami ako nagpapasalamat ako, marami ako talaga pasasalamat sa love team na ginawa ni Kalingap Rab dito sa Rochelle, no? Dahil marami tayong itapik dyan, guys. Unang-una, almost my subscribers here on my channel is mga tagahanga po ng Rochelle. Inaamin ko po yun, no? Inaamin ko po yun. Talaga na tagahanga ng Rochelle, no? Dahil mapakita nyo naman guys, pag hindi ang Rochelle ang aking mareaksyonan, makita nyo po ang, ang, ang views, no? Na talagang ganyan lang ang ma-views maabot. Na hindi pa nga minsan aabot ng isang libo, hindi pa nga minsan aabot ng limandaan, no? Dahil syempre, pag nireaksyonan natin yung mga uh, tawag dito, mga charity, ay talagang um, wala masyadong views. Dahil syempre, una, hindi pa kilala ng buong ng mga tao yung mga charity vlogger na nire-reaksyonan natin, maliban lamang kay Kuya Val at kay Kalingap Rab, no? At saka kay Roel na nagcha-charity. Totoo po yun. Alam nyo kung bakit. Bakit, uh, maram, bakit ang taas ng views ng mga reactors sa bawat reaction sa Rochelle? Or, or kasi wala ng Rochelle. Sabi ni Kalingap Rab, wala ng Rochelle. Uh, kay Roel at saka kay Rochelle, no? Sa kay Nalangga. Langga na lang itawag natin guys para wala tayong issue din, no?
Unang-una, maraming nagmahal. Unang-una dito guys, si Reychelle ay nakakuha ng pagmamahal sa tao ng unang vlog pa lamang ni Kalingap Rab sa kanya, no? Nakita ng mga tao ang pagkatao dito ni Reychelle sa unang vlog sa kanya na um, napaka humble nila, no, na tao. Sabihin natin, oo, humble sila dahil yun nga mahirap sila, pero ang kanyang pag-uugali ni Reychelle is mula nang naumpisa nakilala siya ni Kalingap Rab, nakilala siya ni Vincent Calyada, na ni-refer kay Kalingap Rab, hindi nagbago, no? Hindi nagbago ang pag-uugali ni Reychelle na palatawa. Talaga kahit na, kung naalala nyo guys, sinabi pa ito noon ni Kalingap Rab, bakit ganyan ka Reychelle na kahit ganito nasa hirap ng buhay nyo, pero smiling face ka pa rin. Diba yun ang tanong ni Kalingap Rab sa kanya? Kasi happy nga siya, happy face nga si, si Reychelle. Happy siya, ayaw niya magtanggap ng negativity, mga negative. Gusto niya happy lang dahil syempre nga naman guys, no? Tama lang talagang ginawa ni Reychelle, ganun na nga ang sitwasyon ng buhay niyo. Tapos magsimangot ka pa, lalo kagaya ng mga basher dito. <laughs> Natawa ko dito sa sinabi din dito ni ni Roel. Dahil sabi ni Roel nga, sa mga basher, ikaw basher, sa ngayon, tumingin ka sa salamin. <laughs> Dahil na alam mo guys, nanonood ako nito sa live nila, silent ako nanonood. Natatawa ako dahil sabi ni Roel, manood, tingnan mo ang sarili mo sa salamin, basher. Totoo po, tama po yun, no? Sinabi ni Roel. Uh, kasi, uh, humanda po kayo mga basher, no? Kasi kayo nandito kayo, na nagla-live sila, pumapasok kayo, nagbabas kayo, ang tapang nyo mambas, no? Hindi nyo alam, may mga nakabantay dyan na mga reactors, no? Sa kanilang mga live. So, check yan, guys. Nakikita yan ni Ballpoint Man. Isa din, no? Affiliate, affiliate reactors ng, Kaling ng Kalingap si Ballpoint Man. Humanda ka dahil kahit ano pa kayo, no? Na mga basher kayo, si Ballpoint Man talagang matyaga maghanap ng inyong pagmumukha. Kagaya ng nakaraan, no, no? Na ipinakita din ni Ballpoint Man ang isang nag, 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 nambas kay Reychelle na ang tanda-tanda, parang lola na ni Reychelle, no? Kaya, kanina mga nagko-comment dyan, as in tama talaga lahat ng sinabi, no, na, na ampalaya, bitter sila. Alam nyo, tama po. Tama yung sinabi dyan na kainin nyo ang ampalaya. Ang ampalaya, dapat kinakain. Makatulong po kayo pag kulang kayo sa dugo. Masustansya ang ampalaya. Hindi po tama yung sinabi na kahit na si Roel at saka yung nag-comment na huwag ugaliin ang ampalaya. Kundi kakainin mo yun. Huwag niyo pong ugaliin dahil hindi po maganda na uugaliin natin ang ampalaya dahil uh, mapamanam nyo rin po yun sa inyong mga anak o inyong mga kaapuhan. Di po ba?
Paano yung pag minana ng minana na yun? Diba? Eh, alam niyo kung bakit? Bakit si Reychelle nababas, si Roel nababas? Kasi transparent, nakikita natin, nak- ito talaga guys, mapatunayan natin, no, dahil as um, um, actors ng Kalingap. Unang vlog pa lang ito ni, Kali, ni, ni Kuya Val, ah, ni, ni Kalingap Rab kay, kay Reychelle. Nakita natin ang totoong pagkatao niya na down to earth si Reychelle, mabait siya talaga at palangiti. Palangiti talaga si Reychelle. So ngayon, dahil nakita natin dyan, dahil yun nga sinasabi nga, dahil nagiging getting to know each other sila ni Roel, o sabihin natin guys na something na, na something na sila na nga or what, wala na po tayo doon, nasa tamang edad na po si Roel para mag-handle noon. At si Reychelle din naman, sabihin natin kahit si Reychelle, wala pa si Reychelle sa edad, nasa seventeen years old siya, kung ang tatay niya ay may pahintulot naman, no, na magsama-sama sa kay Roel bilang best friend niya ngayon, wala na po tayong magagawa doon. Wala na po kayong magagawa doon mga taong nambabas. Kundi, ang inyo yung pinapakita niyo totoong may inggit kayo kay Reychelle, no? Inggit na lang po ang nakabalot sa inyong mga katawan. Instead sana na ay ang, ang maging uh, tawag nito, um, hangaan mo siya, napakaganda naman, napakaswerte niya sa buhay nila, dati ganito, nakatagpo siya ng, natagpuan siya ng ganito, nakatagpo siya ng ganyan. Eh, di ba? Mas maganda pa yun. Alam mo, uh, minsan guys, no, ito masasabi ko, minsan, ang pagiging admire natin sa isang bagay, wala pong masama kung sa tamang paraan, no? Ina-admire natin yung bagay or kinainggitan, or sabihin natin kinainggitan. Alam niyo, masabi kong pag-inggit ay hindi naman masama kung ilagay natin sa tama ang pag-inggit. Ay ganito, naiinggit ako dahil kasi mas uh, ang nakakainggit naman ang kanyang mga blessing na dumating sa kanya. Di po ba? Pwede mo yung sabihin na ganun. Pero that more na huwag mong uh, gamitin na parang magsalita ka ng below the belt sa tao dahil sa sobrang inggit mo ay makapagsalita ka ng hindi maganda sa kapwa mo tao, di ba? Paano po? Ito po, no, huwag po natin kalimutan na pagdating ng araw, lahat po na lumalabas sa bunganga natin, lahat po ng pambabas natin, opo, nandito social media lang po ito, no? Pero yun doon nga, kasabihan din nga nila na kung ayaw mo mabas, hindi mo kayang mabas, huwag ka mag-social media. Nandun na po tayo lahat doon. Pero, intindihin din po natin, um, isipin natin yung consequence na maaari ding mangyari sa atin sa pambabas natin. Di po ba? Sa pagbabas minsan natin para tayo ay parang tuwang-tuwa ka dahil maraming kumampi sa'yo. Di ba? Parang tuwang-tuwa ka na maraming kumampi sa'yo pero hindi mo alam.
Yung sinasabing kumakampi sa'yo ay ginagatungan ka lamang. Totally hindi sila kampi. Nandun lang sila yung mga standby lang dun guys na kung saan may apoy talagang mag, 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 hipan nila ng hipan para lumubo yung apoy, di ba? Ganun, ganun lang po dito. Kaya dito sa social media, mag-ingat po kayo mga basher. Yun ang ano sinasabi. Kasi kung bakit yan ang rason guys, kung bakit si Reychelle ay maraming uh, tagahanga si Roel. Dahil si Roel una, pinakita ni Roel ang totoong um, pagkatao niya, kung sino siya, kung sino si Roel of Malalag, no? Si Roel ay nakilala bilang isang charity vlogger. At makita natin matulungin si Roel guys, no? At dito naman kay Reychelle, nakita natin guys, ang kanilang pagsama nila. Minsan may naano pa tayo, may nambabas na sobra naman yung yakapan, gusto niyo laging nagyayakapan. Wala pong may gusto. Siyempre, um, <laughs> natawa ko. Alam nyo guys, parang minsan, uh, ilagay po natin sa lugar yung pagsasalita natin na gusto nyo na lang lagi, eh nagyayakapan sila. Asan bo, ay, asang century po ba kayo? Nasa nineteen, ano ba kayo? Or sixteen or eighteen centuries pa po ba kayo? Kaya masabi nyo ng ganyan? Normal po yun, no? Sa mga kabataan yun. Unless wala silang pinapakita sa inyo na mga kiss and sins. Di ba ba? Ang pinapakita nila, sweetness nila. Sweet sila sa isa't isa. Kagaya nito, nag- nag-live sila. Dahil nagkatuwaan nga doon, dahil nga doon chini-cheer up nga si, si, si Puti. Siyempre, nandun si, nandun si Trixie, nandun si, si Hazel. Wala si, wala si Reychelle doon. Di ba sa umpisa pa lang, nasa table pa lang silang nag, nag ano ng pagkain. Nag-ano na nga si Roel na uh, tinanong na saan, kasi may nag-comment na nasaan silang ga. Di ba sinabi ni Roel na, ano ba yung sabi ni Roel sa Bisaya? Nalibang, no? Sabi ni Roel ay nalibang. Alam na po yan ng mga Bisaya dyan, anong nalibang, no? <laughs> Kaya sabi ko, na, na, yun ang pagkasabi ni Roel, nalibang. So, pero, andun na nga, na sinabi na nga ni Roel, understood na yun, no, na parang may, may ginagawa siya something na important, di ba? At kaya nakita naman natin na, na nilapitan ni Roel nga ay nag-i-edit ng kanyang i-upload. Na yun nga sabi ni Roel ay nag, uh, ninegosyo, nagagawa, nagbi-business, nagagawa pa ng, ng pag-edit nga para nga naman may upload, may, may revenue. Bakit kailangan natin mag, uh, ang tapang natin magpasok sa live na Na kaya wala dyan si Reychelle, nag-away naman ang, mga, ang dalawa yan. Ano naman ang pakialam niyo sa, sa, sa ilang beses na ba itong sinasabi niyo na nag-away silang dalawa? Wala naman sila pinag-aawayan. Kayo, kung wala naman kayong masabing hindi maganda sa kanila, wag na lang po kayo mag-comment, di po ba? Wag po kayo mag-comment kasi si Kalingap Rab na nga nagsabi na hindi, wag po natin i-compare. Kung mahal niyo po yung isang uh, love team na inyong sinusuportahan, doon na lang po kayo manood. Wag niyo silang, wag na lang po kayo mag-aksaya ng oras niyo manood sa kanila para lang mambas. Dahil sila na nga mismo nagsabi na suportado nila, no, yung kabilang love team, di ba? Lahat naman tayo, kami dito guys sa ano, sa Kalingap, support namin ang mga love team ng ng Kalingap. Dahil unang-una, likha ni Kalingap Rab yan. Nilikha ni Kalingap Rab ang love team na yan para sa madagdag ang revenue nga dahil sa mga pabahay, di ba? Ganun lang yun guys. Kaya sana uh, tumigil na sa pambas. Nakakatawa naman, parang napaka-childish naman ito dahil yun nga, may nag-comment yan, itong mga nambabas ay matatanda. Diyos ko, maglagay na kayo po sa inyong mga mga tamang edad, sa inyong edad, <laughs> no? Huwag po kayo magpaka-childish dyan na mambas na ganyan na hindi nyo lang nakita dyan si Reychelle na nang, nag, nag, uh, cheer up sila sa isang, sa kay Puti eh. Nagtampuwa, may nag-away na naman kaagad ang dalawa. Kaya tama yung sinabi ni Roel. Yun nga, sabi pa nga dyan, <laughs> si Reychelle, tawa ko, re-reaction na naman ito, bala ka dyan ang ga. Pag sabihin mo, na mamaga, hindi ako <laughs> mamamaga, magana nga ang katawan ko. Hindi, biro lang, joke lang guys. Kasi talaga gusto ko lang din, i, ano din talaga na, hindi po maganda yun na lagi na lang binabas si Reychelle ng ganyan. Na parang wala na sa lugar ang pambabas kay Reychelle at kay Roel. Na wala naman itong ginawa. Nakita niyo po guys, no? Itong gina, itong dalawa, halos sa ilang araw, no? Nitong bago mag-school, uh, start ng school, sobrang busy nilang dalawa sa mga feeding program. No? Kahit nagagaya niya, nagbalik na siya sa school. Saturday, Sunday na lang ang magkita sila. Nag-feeding program pa rin silang dalawa. Di ba? Kaya ano pa ba dapat ninyong ipamba sa kanila? Ang una-una kasi, alam niyo kung bakit. Ito po, di ba, ulitin natin, bakit minahal si Reychelle? At yun nga ang tanong din ng isa dyan, no, na bakit pag si kayo ni, pag kayo nireaksyonan ng mga reactor, maraming uh, views. Obviously, maraming nagmamahal sa Rochelle. Maraming nagmamahal sa kay Reychelle Morales at kay Roel of Malalag, no?
Yun lang po yun guys, ang pinakasimpleng sagot dyan. Marami pong nagmamahal sa kanila, marami pong nagsusupport sa kanila dahil ayon nga, makita nila sa basta sinong reactors, no? Sinusuportahan nila pag nag-reaction sa kanilang mga idolo. Kahit hindi pa nga yan Team Kalingap nga eh, nag-reaction eh. Sinusuportahan nila, pinapanood nila. Di po ba? Tama ako mga Rochelle. At dito bago tayo guys magtapos, hanggang diyan lang, no? Bago ko magtapos, ayun nga sabi ni Roel, kainin niyo po ang ampalaya, huwag niyo pong ugaliin. Napakaganda pong mensahe ano, na um, kainin niyo ang ampalaya, huwag niyo ugaliin. At ganun din pala, bago ako dito mag-end. Maraming salamat sa mga Rochelle fanatic, no? Sa lahat ng Rochelle nagmamahal sa Rochelle, kay Roel at kay Rochelle. Napaka malaking uh, pasasalamat ko talaga, nakikita ko kayo sa mga sa mga live at premiere ni Kuya Val, no? Dahil uh, kay Kalingap Rab. Para sa akin is uh, walang problema doon ang ang color ng heart na ginagamit nyo. Ginagamit nila ang blue heart dahil gawa paboritong kulay ni Roel is blue. Ah, para sa akin, hindi po yun uh, pangit. Hindi po dapat gawa ng issue yun. Kasi ma-identify lang yun, para ma-identify lang na sila ay Rochelle. Wala po, wag mo natin bigyan ng maling uh, definition yun, no? Dahil kagaya niyan, kagaya sa Edrica, magamit kayo ng purple, at least ma-recognize kung sino nga mga nandyan, di ba? Dahil dito nga guys, kasi kami mga solid Kalingap, di ba kasi na, eh, ala, para sa akin, para sa akin, napakaganda na mayroon kayong mga identification na mga hearts dahil makikita, ma-recognize kung sino mga community. Hindi po yung pang uh, divided ng community, no? Kasi dito, makita na natin, dahil, di ba may, may sinasabi no na basta kami ay Rochelle lang, hindi kami manonood ng iba. Pero dito nakikita na natin guys, nanonood na sila ng live, nakasupport sila sa live ni Kuya Val, nakasupport sila sa live ni Kalingap Rab. Di po ba? Yun ang pinakamaganda, yung respeto. Na, na, kaya nakita nyo, alam ko po, maki, pag nakataon na nandyan na din ako sa live ni Kuya Val, ay talaga nagpapasalamat ako sa mga presensya ng mga Rochelle na nandun, nakita ko dahil ang ganda po makita na ang dami nilang nakasupport doon sa live. Ganon din, pinapasalamatan ko rin ang mga supporter ng Edrica. Hindi po tayo dapat kailangan, kailangan wag po natin i-divide yung dalawa. Yun nga, sana ay magawa na nga ni Kalingap Rab ang kanyang mga plano na ipagsama yung dalawa, no? Guys, please naman, pakiusap naman sa inyo. Kasi, uh, sabihin man natin na tumatawa sila niyan, tumatawa si Rochelle, pero deep inside niyan, syempre masakit din naman sa kanya yung mga binibitawan yung salita, di ba? Kaya sana, Wag na po, wag na po, itigil na po yung pambash dahil wala namang ginawa sa inyo si Rochelle, si, si Rochelle, no? Wala naman si Rochelle ginawa sa inyo. Ito nga, ang para sa akin, uh, hanga ako sa kanya dahil unang-una, sa kabila na kaya siya ay natulungan ng Team Kalingap, ngayon ay nagkaroon siya ng YouTube channel, ay sinisikap niya rin na maibalik ang mga naitulong sa kanya sa pamamagitan ng ibang tao sa pagcha-charity din. Di po ba? Na, dapat sana humanga, nga, humanga pa tayo kay Rochelle, hindi yung ipas natin sa kanya. Kung sabihin niyo pa sweet-sweet lang siya, normal na yan, ugali na talaga ni Rochelle yan eh. Attitude na talaga ni Rochelle, ang sweet siya talaga sa mga tao. Di po ba? May mali ba doon kung sweet ang tao? Alam nga naman mag, magbalahura sa sa inyo dyan, makaharap. Dahil kung ganyan naman talaga siya nakilala ng Kalingap, wala na po tayong hahanapin sa kanya na pag-ibang ugali. Dahil yan po, nakilala si Rochelle ng Team Kalingap na sweet talaga siya at napaka-smiling face, smiley talaga si Rochelle. Yun po ang ano natin, no? Kaya sana tanggapin na po natin para po sa katahimikan at suportahan po natin ang Kalingap. Di ba? Ako, maraming salamat bago tayo mag-end dito, guys. Maraming salamat, nagpapasalamat ako sa admin ng Rochelle Magnetic Fans na nagsusuporta din sa mga Kalingap, no? At ganun din sa kay sa admin ng Rochelle Fanatic Team Abroad Team Pinas, no? Na nag, nagsusupport po ito sila talaga sa uh, mga project ng Kalingap. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Sana ay patuloy kayo pagpalain ang inyong mga grupo at marami pa kayong matutulungan. At ang dami po natin guys nakikita. Mapatunay yun na talagang sumusuporta sila sa um, adhikain ng paglingap. Di po ba? So thank you so much and God bless everyone. Bye!